Today is February eighth, twenty twenty-four. Guys, ang ganda ng bulaklak ko. Napakaganda po. Para siyang sakura. Ume po yata ito. Ume. So beautiful. Thanks for watching. Hi guys, habang naglalakad ako, may nakita ako nagtitinda ng gulay. Guys, yan. one hundred eighty ang isang broccoli. Ayan, dalawa bibilin ko. Ayan. Ayan, mura lang siya oh. So guys, ito yung babayad natin, three hundred sixty yen. Times two kasi siya. Ilalagay natin dito. one, two, three. Ayan. Ayan guys, meron na akong gulay. Isa, dalawa. Arigatou gozaimasu. Okane irimashita. Wow, hindi ko alam na galing kasi ako doon, naglakad ako. Hindi ko alam na may tindang gulay dito. Very fresh pa siya. Wala akong supot. Ayan, mula ngayon magdadala na ako supot. Guys, ayan. May gulay na tayo. Thanks. Ayun oh. Ito, taniman nila oh. Thank you po. Ayan guys, nagit natin. one hundred eighty isa. Hindi ko akalain may tinda doon. Ayan guys, ang taniman nila oh. Tingnan nyo, kung di ako maglalakad, wala akong <laughs> alam. Ayan guys, tingnan nyo ang mga taniman nila. Ayun. Ngayon alam ko na. Ang mura ng broccoli. Ang mahal-mahal nito sa supermarket. Hindi kasi ako lumalabas. Pag lumabas ako, bigla na lang namimili. I'm so thankful. Thank God. Nagulat ako. Buti na lang may barya pa ako. Ayan guys, so taniman nila oh. Fresh na fresh, organic pa. <laughs> Dapat may plastic pala akong dala. Ayan. Galing kasi ako dun guys, dun sa malayong yun, sa post office. Bahay namin dun sa, sa malayo.
Tapos doon ako dati naglalakad, oh. Yan guys. Wow! Atarashi hakken, ureshi desu. Ang mura. Oh, buti meron ako eksaktong pera. May mailalagay ko doon. Nag-compute pa ako eh. Ang bobo ko sa math. <laughs> Thank you, thank you po. May binayaran kasi ako sa post office, kaya ako lumabas. Tapos may nakita din ako ng umenoki or parang sakura kasi. Yun yung in, nilag, in, ah, nilag, <laughs> in-upload ko po. Ang daming ah, ano, haksay, oh. Mula ngayon doon na ako pupunta at maglalakad. Ngalay na yung kamay ko. Maliit lang na bag kasi yung dala ko. Magbabayad lang kasi ako doon sa aking na-order na maliit na lamesa. Sa post office po ako nagbayad. Kaya habang yung mag naglakad na rin ako, hindi ko akalain niya. Oh, yan. May, may bubald na ako. Thank God. Naku, napakaganda po sa katawan nito. Ngalay na yung kamay ko. Ah, nangalay na ako. Yan guys. Dito naman tayo sa kaliwa. Ah, ang layo na kasi na nalakad ko eh. Ayan. Dito naman natin sa kabila. Wala, hindi ako ano prepare. Sabi ganun. No. Ay, ito yung binili ko. Bitbitin ko ba naman ng ganito eh, no? Wow! Kung alam <laughs> nila na may tinda doon, no, yung cabbage. Ang mura din. Tsaka yung Chinese cabbage. Yung normal na cabbage po. Tsaka lettuce. Eh, may lettuce pa kasi sa bahay. Naku, mula ngayon doon ako bibili. Meron lang silang ano, nakakatuwa guys sa Japan yung, ang tawag dito. Ilalagay mo lang doon sa alkansya yung pera. Kailangan honest ka, syempre, no? Diyos me. Ko, yun na nga lang, no? Manloloko ka, ba't kakainin mo? Masama po yun. I'm so thankful. Nakakatuwa. Tingnan nyo, guys. At wala akong anong mag-vlog. Parang diary na rin. Ay, nangangalay na ako. Ang hirap. Dapat may plastic tayong dala. O kaya knapsack. Ito guys, hihiwain. Siyempre, hindi natin alam kung may mga mushi-mushi, no? Ay! <laughs> Aray ko. Wala kasi akong tripod na baon din. Ano lang. Binitbit ko lang tong maliit na bag ko. Ayan. Dito naman tayo sa kaliwa at nahirapan ako.
Sorry po kung magulo yung aking ano. Dito ako sa kanan kasi ang may lakas ako. Ayan. Bitbit ko na siya. Ayan. Kailangan lagi ako may dalang barya pala. Huwag ako mag-uubos ng barya. Ngayon alam ko na. <clears throat> Ayan. Very fresh. Ayun na po yung bahay. Oh. Makakauwi na rin ako. <laughs> Hindi inaasahan na, no, very surpri- surprising to sa akin. Paglingon ko, sabi ko maglakad kaya ako doon, diretso doon sa may taniman ng palay. So, yun na pala. Wala ko talagang ano, <laughs> magbabayad lang talaga ako sa post office. At kanina kasi medyo may araw, may sinag. Kaya nakapagsampay ako sa labas. Ay, ayun. Ayun. Ano na, cloudy na siya. Ang haba na rin nilakad ko. Ang hirap. Guys, medyo nangihina pa ako. Uh, konting reveal ko lang po. Kasi nung na-biopsy ako, nung kinahapunan, hindi tumigil yung dugo, pagdudugo. Sinugod po ako sa emergency. Hindi na kami tumawag na ambulansya. Hinintay ko na lang si Utusan. Tumawag na lang ako sa sa emergency, no? Sa may Niseki. Ang daming nawala sa akin dugo, guys. So, talaga nanghihina pa ako sa ngayon. Nakakatakot po yung biopsy, no? Second time yon. Nung una, okay lang naman. Nung pangalawa, hindi ko alam. <laughs> Halos humihina ako ng dugo. Hindi ko po alam. So, takot na takot na ako. So, itong dating, dadating na February twenty, malalaman yung resulta. Kung ooperahan ako o hindi. Huwag naman po sana, Diyos ko po. Kung makukuha sa gamot, gamot na lang. So, ayun guys, medyo napanghinaan ako ng loob. Dasal lang po ako ng dasal. Alam ko naman hindi pababayaan ni Lord, no? O God natin, no? Almighty God natin. Si Panginoong Jesucristo, yung tanging daan natin patungo sa ating Ama namin na lumikha po sa atin. Sa lahat-lahat na meron po tayo. Nagpapasalamat po talaga ako. At kaya medyo nanghihina ako, ganun. So bumabawi po ako. Kaya ito malaking tulong. Siguro tinuturuan ako sa, sa akin yan ng Diyos, no? Ay, Papa Jesus, ganun. Maglakad ka dyan diretso, tapos pagliko mo may mga gulay na tinda. <laughs> So, ayan, unfortunately ito.
Good vibes. Guys, ano to, no? Ibababad natin sa... Pag hiniwan na natin, halimbawa, yung tip ko lang po, sa suka or sa asin. So, mas marami kasi yung asin sa bahay. Sa, sa suka ko siya ibababad. Ay, no, sa asin pala. Sorry. Ano ba yan? Bababad ko siya sa asin bago natin ibuboil sa gabi na. Ayan. Ayan, guys. I'm so thankful talaga. Ang lalaki. Alam niyo, ito kinakain din itong pinakapuno niya. Ayan. Kasi parang sayote po yan eh. Sa, dito sa Japan, di nila alam kainin. Nakita ko sa T V kung kakainin ba o hindi. So, pinahulaan nila. Hindi daw nila tinatapon. Ang laki-laki niya, natapon mo. Kinakain niya mga tangkay. Balat, ano lang, balatan lang. Yes, at hiwain, no? Sama sa ibuboil. So, parang may sayote ka na. So, guys, ayan, solo ko na naman ang daigdig. Lagi po kasi ako nag-iisa. Minsan nabuburyot na ako pero lakasan na lang loob. And this coming Friday, postpone yung aking Bible study at may lakad kasi yung aking sister na nagtuturo sa akin. So, next Friday pa ulit. May mahalaga siyang lakad. So, sariling aral muna ang gagawin ko. So, ayun na guys. Ayan, nahihingal ako konti. Ang hirap ng ano, no. Wala ka mautusan, lahat sa'yo. So, guys, ayun na yung bahay. Ayun, dami kong sampay, guys. Ayan, dami kong sampay. Ayun sa taas. Sa baba. Ayan. Oh, thank you, Lord. Andito na ako. Andyan, guys. Tingnan nyo, ang ganda ng aking succulents, oh. Mumula-mula. Si Jelly Beans. At meron na akong harvestin sa susunod. Eto, ano ba to? Yung aking colorful mixed salad. Yan. Next Sunday na lang pag dumating si Kuya. Para may katulong po ako. Kasi yung Komatsu na, inano na namin, hinarvest po na namin lahat. Hindi ko na kasi maasikaso. So, hanggat hindi ko alam yung resulta ng aking ah, biopsy, hindi ako papalagay. We are here, ayan. Oops. Thank you po, Ama namin. May sampay din tayo doon. Ayan, guys. Ay, marami tayong sampay. Hindi tayo magtapos. Oh, guys, binigyan na ako ng bulaklak ng aking ano. Ang ganda-ganda, oh. May bulaklak na. Thank you po, Lord. Ayan, ang mga halaman ko. Thanks for watching.
Guys, ito na yung binili kong ano, sa Mujin Hanbai sa, sa daan. <laughs> Na nadaanan natin. Ayan na guys. Ito yung ano, no. Tangkay niya. Ito siya. Basura na siya. Ayan guys, bababad na natin siya sa asin. Ayan. Ayan. Thank you po. Ito guys yung asin. Ayan. Babad natin muna siya sa asin. Para mawala yung mga insekto. Ayan. Salamat sa panonood. Thanks for watching. Ayan po yung asin natin. Thanks for watching. Flowering ng aking jade plant. Wow, thank you. Baby, nag-flowering ka na. Thank you so much. Ayan guys, mga tanim ko. Ayan. Halaman ko guys. May sampay kasi ako. Wow. Namumulaklak na siya. You're so beautiful. Ang ganda guys. Ito pa, malapit na.